Tingin sa papalo, tingin! Ari pa po ang mga panlaban, no. Yan, yung pong mahilig sa kabayo, wag lang pong kaapol at okay, oh, gara. Inay.
Ayan o.
From ano po kayo?
Lucban Quezon!
Yan, ay dali na.
Janong Kidlat! Paalala mo eh, puta.
Diyan okay na. Oh.
Ako nga pala yun.
Ay, ibig sabihin may kabayo po ba kayo?
Meron!
Nasa mapapalaban.
Ay, napalaban na. Nanalo na. Si Tanggol.
Ay, yung po bang kanina, ang kaunang sultada daw.
Sa kumpare ko.
Oo, oh, hindi ko na nga inabot. Ayos na. Si Kuya BM po ba? Wala. Wala si Kuya BM.
Sa kanila.
Ah, sipag daw masyado eh. <laughs> Kaway, otoy, nini. <laughs> Kain na na.
Pang isang masisipay, paanim na.
Ari daw po, nahanap ng kalaban.
Ay! Shout out po kay Kuya Pat.
Agoy daw mas. Yun. Taga saan ka ba ito? Lukbanin.
Hindi po, taga Mayhay.
From. Ah, may hayin ka ba ito?
Mayhayin. Ikaw!
<laughs>
Muwi ka na, ikay matatalo lang.
May hay kayo ito, barangay ano?
Barangay Ilayang Banga.
Ah, sa banga, abot ako doon. Ang layo na na ito.
Ang pangalaban na rin, Arsan?
Ay, anim naman ay.
Kaya mo na, buntain mo na. Tirahin mo na, baka matira pa ng iba. Sayang din.
Ay, ayos lang yun kahit tirahin ng iba.
Kumain muna kayo!
O, wala ba kang pakain yung mga nagpakarera?
<laughs>
Laging tahimik ka.
Kanya-kanya na muna.
Pagsingilan ng pera yung mga nakalabas.
Tagal ba? O, kaway, otoy, kaway. Bayaan mo na, kayo na may pare-pares naman tayo. Ayo. Barangay ano kayo, otoy? Barangay ano?
Barangay 5.
Ah, barangay 5 ano? Sa lumang ano? Lumang iglesia.
Oh!
Ayan. <laughs> Lakad lang kayo, ano?
Yes.
Habis pre.
Lukbanin ba ito? Lukbanin ito.
Nagsiramo.
Ah, nagsinamo.
Hindi, ano to? Yun.
Hindi ano?
Ah, Liliw.
Liliw.
Yan si ang biyan ng ating boss, si Boss.
Liliw Magdalena.
<laughs>
Si Boss si Iyak.
Pare, isang block sa malapit sa'yo.
Ay, kuya. From ano po ba kayo? Lucban.
Sa malapit
Lucban.
Wala, gutom na, hindi na papaya. Wala pang biling pizza eh. Di maalam.
From ano po ba kayo? From ano? Dolores. Dolores. Ah, yung taga Dolores ano.
Ano tol?
Alin daw po ba ilalaban?
Eh, kahit ito hindi hinahapit, talaga natukod. Kahit di paluin na paluin yan. Natukod talaga yan.
Galing ka ba? Magaling ka ba?
Batang bata naman, ito tanda-tanda na niya.
Para sa malapit lang, pare. Malapit lang. Basta kung tayo kukuha tayo ng kaya.
Tambla.
Pare, sa malapit. Sige, sige. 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 Sige.
Ano?
Parehas malapit tayo.
Parehas daw sa malapit.
Doon sa
Dalawang hakbang lang baka ang laban ha.
Doon na sa Bukana. Hindi ako doon sa bantay baba, aba. Sila ba kalaban? Sila naman ang kalaban. Doon sa tokwang, sa tokwang. Ah, wag niyo na muna yabugin mamaya.
Baka sumipa, baka sumipa.
Gigising na.
Abay, gusto naman eh, kay nila guys.
Doon naman sa bantay, sa ibaba.
Ay, dyan lang. Finish lang, tsaka yan lang.
Pare, ano? Oh.
Batang bata pa hinete yun.
Dali, dali, gay. Laban.
Ito ba, kuya?
Tara.
Ay, teka lang. Mayari.
Maya, titingnan muna natin. Baka hindi tayo magkaya doon.
Ikaw ba ang hinete?
Tara, pare.
Ikaw ang hinete?
Ito, ito.
Ayan.
Oy, dine, dine. Titingnan natin.
Pasok naman na.
Vlog na. Ito po, hinahintay namin.
Yo. Dalay, dambay. <laughs> Dalay, dambay.
Papasipa o ano sasakyan?
Tata, titingnan. Sa start.
Are po makakalaban.
Titingnan natin. Ay po.
Wala, sunod, sunod. At ang madesisyonan. Black lang ang pinag-aanuhan na eh. Ano po ba kayo? Taga sa bukid, dito rin. Lucban. Ayan, si Kuya. Mahilig din sa kabayo. <laughs> Dahang bisita na po. Oo. Dali na, may panlaban ba kayo?
Nalawan na siya kanina.
Oo. Yun, si Kuya. O Kuya, kaway. Buko muna, buko. Buko pala muna.
Abo ko, Diyos.
Taga saan po ba kayo? Taga rito po ba kayo? Lucbanin.
Lakban, lakban.
Ay dali. Pakali ang buko juice na yan.
May vlog mo yung buko Diyos namin.
Yun.
Kaya meron pang sanghay.
Yung buko juice na lang.
Para lagi
Aba, 15 na agad ah.
Ikaw ang bahala.
Bili na.
Utang muna, utang.
Turon.
Hindi pa naglalaban na yan, oh.
Hindi pa naglalaban yan.
Ay, yari ka, mapapablog ka dun ha. Utang ka sa akin.
Eh ano?
Yun ang...
Bigay. Pag hindi nagbigay, hindi sasama sa vlog.
Oh, hawak.
Kaya ko yan, 15 yan, 10 lang.
15 po ba?
Utang muna, idlong ito, kadami-dami ng
Ilan na rin? Dampot, tama ba? 15 ano? Nasaan na?
kadami namin ng inintay, hindi pa naglalaban yung kabayo.
Nagkaintindihan na?
Babalik ko na may lalagyan eh, dilima na lang.
Yung magic color ka na lang.
Are, pare sa ni Kuya, oh. Kaway, Kuya. <laughs> Kayo pa ba mismo taga nagsinamo? Oh. Baka kayo may babatiin, madam. <laughs> Mamaya pa, ano? Ganado, Kuya. Ganado po.
Ganado ba?
<laughs> Aba, ay hala. Libre daw naman ang tubig.
Ganado, miskita lo.
<laughs> Kung sino daw pa man din yung hindi bumili, siya pa mas malakas uminom. <laughs> Ano? <laughs> Joke lang po yun. Abo. Nasaan na yung makakalaban? Kinukuha na. Sino ka hinintay na rin nagsinamo nga rin? Kasundo na.
Ay, ito, wala bali na. Kaya, sa magkapalsada ko kayo. 1,000. Ano yun? Ha? Basta, 1,000.
Ari kang hiniti. Ari.
Oo, oh, yun, yung naka-cowboy.
Otoy, kaway. <laughs>
Interview mo, sa palay niya ito eh.
Nagkasundo na. Ay, sa YouTube po, KA BESTFRIEND TV.
Best friend.
Wala yata yung utol mo.
Wala po.
Simula na. Tigat, tigat, baka tayo makagat.
Pare po ang hinete oh. Kuya, ako po dito po muna. Yan, dinambahan na. Ho, ho, nagpapapresyo.
Nagsinamo po at Magdalena.
Oo, kuya ano, kaway. Oo, nagsinama at Magdalena.
Nagsinamo at Magdalena. Ah, magkalaban, oh.
Oo, ta. Lagra na. Abay, ikaw naman nagbibinta. <laughs> Nakadali na.
Bibili ka ba, best friend? Doon ka muna.
Oo, ta, dali. Dini tayo. Sunod po, dini sa tatakbo. Nagkasundo na. Ang dali na po uli, oh. Patatlong sultada na. <laughs> Ito, ikaw ay, ala. Tao, toy. Kaya ba, <laughs> mapapadali na, ano, magkakasundo na, ray. Ari po yung habula namin saya lahat, ano, toy. <laughs> Ang habol ay saya. Ito po ay laro ng kabayo at laro ng mga tao. Oo. Toy. Ang kabayo po din sa amin ay ano, kumbaga panghanap buhay at saka yung panlaro din. Ang kabayo po alam na sila nilalaro. Yan, oh. Barangay Palola, yan, Villelma. Nasaan na po yung kalaban? Nandun na ba sa baba?
Nasa baba na.
Nauna na. Toy. Taga nagsinamo po pala rin. Pailan laban na yan? Mula nung ano, pailan laban na? Alam mo hindi?
Dalawa lang.
Mula nung ibig sabihin pala ang laban talaga na yan. Alam mo kaya ako nahihirapang maglaban ay ano? Magkilala na ba? Ano, mahirap magpartidahan.
Yeah. Parehas lang naman na kaya bungad lang.
Oo. Ilang taon na rin kabayo mo kuya? Ilang taon na nga yan? 5. Patubo ba rin? Patubo.
Ay, nilapit lang ano.
Oo.
Ba, parang nahati lang.
Oo, malayo na yun.
Warm up muna, warm up. Nasaan na yung papalo? Ba't wala pa? Kaway, ang mahilig sa kabayo. <laughs> Ari po, ang driver natin. Kuya, ano pangalan mo po?
BJ.
Otoy, kaway. Mahilig din na yun.
Wala, si Pariped, wala pa sa ibabaw. Wala si Pariped ah. Nasa ibabaw. Oo, wag na nila pasabayanin yung ano.
Otoy, kaway, kaway. Oh, kaway daw, Otoy, yan oh. Yung pong mahilig sa kabayo, yan. Kaway, kuya. Ari, may-ari, oh. Dali na. Bakbaka na. Naay na po ang magpapalo.
Oy, dito daw dito. Dito lang, dito. Dito sa guhit, areo.
Dito, dito.
Ah,
Ate, ito pare, dito.
Dito.
Aba, ere, pinunta namin kanina ay. Dito, usapan kanina dito.
Dito daw usapan dito sa guhit. Doon daw, dito. Oh. Dito tao.
Oy! Tignan mo yung papalo. Tignan muna. Tingin sa papalo, tingin! Tabi! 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 Tabi!
Katuyag na maliit.
Matuling, matuling.
Katuyag na maliit, ano?
Di kaya.
Pagkatuyag ng maliit ay.
Di kaya.
Tanggal, balin tuyag. Balin tuyag ano to eh. Yari na. Are po, ang nanalo. O tayo, para manong are. Magdalena.
Panalo!
Magdalena, Magdalena yan, dayo.
Magdalena!
Ang pagkatuyag pa. Katuling. Aba, ay nagdadali na nga, ano. <laughs> Ya, kamay na lang, pulang kabayo na palaban, ano. <laughs> Ayan, digmaan na yan, ano. Tako ya. Ano ba ito, lalaki, babae?
Bye!
Babae.
Idol!
Aba, ayos, ano.
Welcome to my vlog! Ka-TV, best friend!
<laughs> Ayos na, ano.
Sinupot ang malaki!
Ilan taon na kuya? Ilan taon na yan?
3 years old! Dalawa!
Are po, nanalo. Pula.
Nakita mo sa start, ano?